Ayan. Good morning guys! Good morning everyone! For today's video guys, ayan, dahil marumi na tong tubig sa aquarium ni sir, so maglilinis tayo guys. Tingnan nyo guys yung mga isda ni ito eh, kumbaga dyan sa amin sa Bicol, hindi naman talaga to totally inaalagaan. Kaso dito, alam nyo na, dito akala nila ang ganda. <laughs> Akala nila, ito eh sa ano lang to. Ano bang tawag dito? <laughs> Butete. <laughs> Diyos ko. <laughs> Kaloka. Ayan guys. Butete lang ito guys. Actually, hindi naman to inaalagaan dyan sa Pinas. Kung saan saan. <laughs> Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. Ayan. Madami na sila. Dati yung nilagay ko dyan, tatlo lang. Pero ngayon, ayan, ang dami na nila. Tingnan nyo guys, ang dami na nila. Hindi ko pa yung pinapakain guys kasi linisin ko muna yung tubig nila kasi medyo ano na, labo na. Kailangan na ng linisan. Kararating lang kasi namin ni Tata. Maglakad naman kami. So ngayon, ayan. Ayan. Asan na ba yung pangsala dito? Ayan. <laughs> Mali. Yung pangsala ni Sir. Diyos ko, ang liliit. Buti ngayon guys, medyo <clears throat> sinipag maglakad si Tata. Maaga kaming naglakad, kaya maaga nakauwi. Ayan. Ang ganda din tingnan guys, kasi iba-iba, ano, habang lumalaki sila, nag-iiba-iba din kulay. Hmm, ang dami, ang dami na nila. Tatlo lang to nung nilagay dito. Tapos ayan oh, nanganak ng nanganak. Ang dami na nila. Okay guys, thank you for watching.